Ayun, isang magandang magandang araw po ulit dito sa Master View Official. Yun, no? At kumusta kumusta po kayo, no? At medyo matagal-tagal din na hindi tayo nakapag-upload ulit. So ngayon, panibagong update muli ang ating tatalakayin, ano? So panibagong update po ng Google Gemini na alam kong matutuwa po kayo, lalo na sa mga naka-Jieshuo. So kung nung nakaraan, ang in-update po natin is yung about sa TalkBack na kung saan yung screen mo ay pwede mo nang ipa-describe sa Gemini gamit yung TalkBack, ano? Tapos pwede ka ding magtanong sa kanya kung ano yung mga nakita niya sa screen. So ngayon, sa bagong update ulit ng Gemini, kahit na kayo po ay naka-Jieshuo, ay pwede na po ninyo itong gamitin. So, yun yung ating ituturo ngayon, ano? So, napakagandang update ito kasi siyempre hindi na masisave yung picture doon sa gallery na kagaya sa Be My Eyes na kailangan pa natin i-share sa kanya yung picture, tapos yun, sa kanya ma-describe. Siyempre, ma-save yun sa gallery. So, itong Gemini, sa pag ano ko kanina, pag testing ko, eh hindi naman napupunta doon sa file manager. <clears throat> Chinek ko doon sa picture folder saka doon sa DCIM ay wala doon. So, wag natin patagalin, ano? So, ang gagawin nyo lang para magamit nyo ito, naka-Jieshuo ko ngayon, ano?
Chat. Show P.
Yan, naka-Jieshuo ko ngayon, ano?
Main menu. Main menu. Screen reader settings.
So, ayan.
Open a URL. And list actions. Cancel button. More button.
So, tap natin yan.
Main screen read. Open the new screen reader settings.
Tap natin, ha.
Show P. Jieshuo Plus.
O, yan, naka-Jieshuo Plus ako ngayon, ano? Close natin.
Close all button. Show P.
So, ang gagawin natin ngayon ay ilo-long press lang natin yung home. So, long press natin. Pero, hindi pwede dito sa ano, sa home screen. Dapat nasa loob kayo ng isang application. Pero, ano, subukan natin sa ano, subukan natin dito sa home screen. Dito ko ngayon sa home screen, ano.
Home button.
So, long press natin. Natin kung may ask about screen.
Long press home.
Yan.
Share screen with add attachment button.
So, wala.
Ask Gemini text box.
So, ilong press nyo lang po yung home. May lalabas po dyan dapat na ask about screen. So, wala. So, kailangan lang talaga nasa loob kayo ng isang application.
Home.
So,
Place Team Talk. YouTube.
subukan natin dito sa YouTube. Halimbawa lang, ano, example lang natin.
YouTube. YouTube. Cast notification. YouTube and Container.
Wait lang.
Home button.
Long press natin yung home ngayon.
Long press Home.
Yan.
Share screen with live. Ask about screen.
O, di ba as about screen?
Share ask about screen.
So, tap natin yan.
Ask Gemini text box. Microphone but ask Gemini text box. Editing.
So, meron sa ditong microphone pero walang tunog eh. Hindi naririnig yung tunog na nagsimula na yung recording. Pero pag tinap niyo naman yung microphone, eh, magre-record naman yan.
Microphone button.
Kaya lang, wala lang kayong palatandaan. Kaya pag tinap niyo yan, magsalita na kayo kaagad. Pero ako, ginagamit ko kasi dito ay voice input ng Jieshuo.
Ask Gemini text box.
So, gagamitin ko yung voice input ng Jieshuo ngayon. Ano ang nakikita mo sa screen?
Ano ang nakikita mo sa screen.
Yan.
Send ano ang nakikita mo sa screen text box. Editing.
So, send natin sa kanya.
Send button.
Oh.
Just a sec.
Yan, yun ang part.
Assistant Robin Floaty header.
O, yan.
Analysis.
Basahin natin.
Listen button. Open Gemini app Narito ang nakikita ko sa screen.
O, yan.
YouTube app interface. Mukang video player. YouTube app interface.
Ay lang.
Mukang NASA YouTube app and user. Video player.
Tapos,
Meru and Encantadia video player. Meru Nisan Malaking video not app play sa itis non screen. Na Pinamagatan and Encantadia. Panlilinlang K Avria Mula sa GMA Network. Nakasid na 3.3 M views at na upload 8 tan na ang Nakakaran.
so, pwede rin naman kung tinatamad kayong basahin, eh, tap nyo yung listen.
YouTube Narito open Gemini app button. Listen button.
Yan, tap nyo yan.
Music 891 1 1 1 1 100.
Lakasan natin. Tap natin itong listen.
Narito ang nakikita ko sa screen.
1 1 1 1 100.
YouTube app interface. Mukhang nasa YouTube app ang user.
Ah, mahina yung volume. Ayan.
Video player, mayroong isang malaking video na nagpe-play sa itaas ng screen na pinamagatang Encantadia, Panlilinlang kay Avria mula sa GMA Network. Nakasaad na 3.3 M views at na-upload 8 taon na ang nakakaraan. Encantadia content, ang video mismo ay mula sa Encantadia, isang popular na Filipino fantasy series. Ang thumbnail ay nagpapakita ng dalawang babae na mukhang MGA karakter mula sa serye.
So, post na natin kasi
Marahil si Pirena batay sa
YouTube.
masyadong ano, mahaba yung binabasa niya, no?
Team Talk. YouTube Telegram.
So, lipat tayo ng application. Halimbawa, dito naman tayo sa Messenger.
Message Facebook. Messenger. Messenger. Selected chats.
Halimbawa dito.
Tab to chat. Humps 11 Alexandrite. Humps Domingo chats. Tab 1 of back.
Halimbawa, kay Domingo yung isang nag-tutorial dito tungkol sa GCash.
Back button. Domingo back button. Set opens message text box.
So, long press natin dito yung home.
Home button.
Home natin, long press natin.
Long press at home.
Ayan.
Share screen with live. Ask about screen. Share screen with live.
Hindi pa ito gumagana sa lahat eh.
Gemini.
Itong, yan, itong share screen, hindi pa gumagana sa lahat.
Ask share screen with live.
Hindi ko napipindot dito yung skip eh.
Ask about screen.
Tap natin to.
Ask Gemini text box. Microphone. Ask Gemini text.
Yan. Sabihin mo nga sa akin kung ano yung mga nasa screen sa ngayon.
Other Saban and Mo Gasag and Kung Yung mga nasa screen sa gain. Send button.
Send natin.
Just a sec.
Yan. Wait natin.
Assistant Robin Floaty header.
So, pag narinig niyan, okay na yan.
Analysis. Listen button. Open Gemini. Listen button.
Listen na lang natin para mas madali.
Ang kasalukuyang screen ay nagpapakita ng isang Facebook Messenger conversation. Narito ang MGA detalye. Itaas na bahagi, header. Domingo Jason, ang pangalan ng kausap.
Okay.
Tag-ulan Lay Bawal. Marahil ang kanta na pinakikinggan o pinagmulan ng background music.
Mahina yung ano. Okay.
Mayroong icon ng video call at impormasyon. Bandang ibaba ng header. A reminder about deleted messages, isang mensahe tungkol sa pagtanggal ng MGA mensahe. Deleting messages gives people more control over the messages they've sent. They can still be included in reports. Paliwanag tungkol sa pagtanggal ng mensahe. May button na Learn More. Conversation area. May isang chat bubble na naglalaman ng text. Medyo kaswal na itsura. Parehong ang MGA profile picture ay maliit lamang sa screen, kaya hindi ko makita ang MGA mas pinong detalye tulad ng kulay ng mata o anumang espesipikong ekspresyon ng mukha. Maraming audio messages na may play button, soundwave visualizer at tagal ng audio, e.g. 009, 045, 017, 011. Ang ibang audio message ay may icon din ng microphone na posibleng para sa voice reply. Delivered 13 minutes ago, ang oras kung kailan na-deliver ang huling mensahe. Ibaba na bahagi, footer, input area. MGA icon para sa iba't ibang aksyon. Plus, para sa iba pang opsyon. Camera, larawan, microphone. Isang text input box na may nakasulat na message. MGA icon para sa smiley slash emoji at thumbs up. Sa pinakababang navigation bar, mayroong tatlong pahalang na linya, burger menu o multitasking. Isang bilog na button na naka-red box na maaring home button o para sa recording. Isang back arrow. Isang exit arrow.
Okay, tama na yan. Talagang ano, napaka-detalyado ano. Yung itatanong ko sana eh, nasabi niya na eh. Talagang detalyado yung pagbigay niya ng message ano. So, yun. Napakagandang update po ito ng Gemini. Lalo na kung meron kayong ipinapakitang picture sa meron kayong pinapakitang picture sa kanya o sa mga AI. So, hindi nyo na kailangan gumamit pa ng Be My Eyes dahil naka-built-in na mismo sa ating phone ano, gamit nga yung Gemini. I-long press mo lang yung home. Ayun, nandun na agad yung ask about screen. So, dito may mga option din. Swipe natin.
Open Gemini and Salute itis Nava Domingo tag you Meru Mete remind deleting message may I Meru deliver certain I sang Maga Sub tag long I sang recent sources.
Swipe lang natin.
Add response button.
So, yan.
Share options button.
So, pwedeng itap yan para may share. Tapos, copy text.
Copy text button. Actions options button.
And itong action, tap natin.
Top of window. Export the docs.
Yan, export to docs.
Draft a Gmail.
Yan, tapos, select text.
Select text. Report legal issue.
Ayan.
Export the docs.
Draft and select text.
Subukan natin i-back kasi.
Back button. Gemini. Add attach ask Gemini text box. Microphone open analysis expand listen but open ISAC Maka Sop ISAC ISAC scroll tab source new back share copy action add attach action copy share add response share options button.
Wait lang. Pag tinap natin tong share, tap nga natin. O yan o.
Copy text button. Actions options button. Stop analysis.
Wait lang.
Share.
O yan o.
Quick settings. Full device control.
Ay, wait.
Off notification shade. Share. https //go/Gemini/share/4C58C8F6709F. Copy button. No recommended people to share with.
So, yung link yung ibinibigay niya, pero siguro yung link ito ng aming usapan. So, subukan natin i-share sa ano, Telegram.
Copy H chat mute audio Android accessibilities quick share copy button. Quick Android audio mute chat remind Bluetooth Chrome Facebook more.
Wait lang, oh.
HTTP copy no recommend copy H more.
Hindi lumalabas yung Telegram ko, ah.
App apps edit button Android audio mute chat remind Bluetooth Facebook more navigate up button more. Navigate apps Android audio app music chat remind Bluetooth Chrome Facebook Gmail message Messenger chats save Telegram.
O, to, Telegram ko. Send ko lang to. Tignan ko lang kung yung link ito ng aming usapan.
Select chat. Select go back search button. Save messages. Receive search go one share in one chat button.
So,
Save messages. Record voice message.
ayan. Saka natin close para mawala.
Close all button. Messenger. Telegram.
So, tap natin tong save.
Telegram. Update open search button. Save messages. Save message June 10th. https //go/Gemini/share/4C50 main menu.
Sige nga.
Main screen open a URL.
Open URL natin.
HTTP open a new open a click HTTP HTTP save messages. Web view. Open the view site at Gemini.new tab C1 custom open the home view site Gemini.google.com/share/4C50 new tab button.
Save lang natin.
C custom Google at Gemini. Message HTTPS button. Button. Created with 2.5 flash. June 10th. Published June 10th. Show the uploaded image. Sabbath and Mogasag Kin Kungano Yung Maga NASA screens again heading 2.
Ayun, ito yung usapan namin, ano?
Show more analysis Ankas Itis Nava.
Ayun, oh.
Itis Ankas Saluki and screen I Papakita Nagai Facebook Messenger conversation. Narito ang Maga Dedali.
Ayan.
Itis Domingo Jaser 3 period.
Yun, so tama.
Tag Mera Mer Or Isaac Delete Balloon at top HTTPS //G close all button.
So, gusto natin.
Telegram.
So, ayun, ito yung bagong update ngayon ng Gemini na sana ay natuwa kayo, ano? At yun, sana ay magamit din po ninyo. So, ayun lang. Maraming salamat po at magandang araw.